Durugin, durugin ang munggo. Okay na to. Hmm. Dalawang, dalawang gatang. Sinama ko na yung munggo para maluto. Kasi matigas yan. Pakuluan muna natin. Gamit tayo ng dalawang lata. Lagyan na natin ng konting salt. Salt. Lagyan natin ng konting pandan. Konti lang. Talbog natin ang brown sugar. Konting sugar. Ayoko na matamis. Pero titikman ko pa mamaya. Lagay natin ang isang gata. Oops. Mamaya ito. Okay. Kala, ito naman yung isa. Last na gata. Maraming sabaw. Kasi pag lumamig, natutuyo. Ayoko ng tuyo. Hindi masarap. Pag tuyo ang ano, ginataang munggo, hindi masarap. Dadagdagan ko pa ng sugar kasi tinikman ko. Hindi siya masyadong ano. Konti pa, yan. Yan lang.
Ito na to. Hmm, tama, natutuyo siya, oh. Ito na. Tadaan! Mamaya yan, lutong-luto na yan. Uy, may merienda na naman ako. Ginataang munggo tayo dyan. Ah, di ba? Then, ay, natuyo siya, oh. Sabi ko matutuyo eh. Ang ating munggo. Hmm. Hmm. Masarap. Mm-hmm. Yan yung gusto ko, hindi masyado matamis. Hmm.